Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Narito tayo ngayon sa aming kalamansian. At ito, nakikita na natin yung epekto ng abono na inilagay namin isang buwan ang nakakalipas. So bali naglagay kami dito ng 16-20-0 at saka <coughs> organic yung mabibili sa commercial store. Ayun. Ayan o, inaatake na kaagad ng mga uhod. Uubusin ang dahon. Dapat yan ay pisain. So ayan, titingnan din natin yung ibang mga puno kung ano nang itsura. So bali ang nakatanim dito mga katropa ay 165 na puno ng kalamansi. At nasa 100 na lang ang natitira. Gawa ng ito ay napabayaan ko nung nakaraang taon. Isang taon na po ito. Mahigit. So nasa 100 na lang yung natitira. At ito ay nakubkob ng mga gaho saka iba pang mga damo. Ayan o, kapapatabas ko pa lang. At yan, ilang semana pa lang pagkatabas ay ganyan na naman kaagad oh. Mabilis tumubo ang mga gaho. Ayan, oh. Ayan. Kailangan na mag-spray ng herbicide. So ito yung ibang mga puno dito sa tuktok ng burol. Ayan mga katropa, oh. Makita nyo yung mga talbos. Ibig sabihin talagang umiepekto na yung organic saka yung 16-20-0. Meron din kami dito mga itinanim na mga kamuting bagin. Oh, tubo na. Mga hybrid na kamote. Sana ay maglaman ng malalaki. Ayan. Mga tabas ito ng bihog kaya naputol. Oh. Isupling na siya. Ayan, nagpatanim din ako dito ng mga dwarf na niyog. Ayan oh. Tatalbos na. So ang gagawin namin every month, mag-a-apply kami ng abono dito sa mga kalamansi. At may mga tanim din kami dito mga katropa na guyabano. Ayan, palibot niyan, palibot yan ng guyabano. Saka dito sa daanan dito, Meron din dyan kabilaan. So bali, yan po ay mahigit 100 puno ng guyabano. Isasabay ko na rin sa paglalagay ng abono. Maglalagay kami ng abono dito sa aming kalamansi. Ayan o, medyo mataas-taas na itong isa. Dito naman banda, meron naman kaming naitanim na mga kanggus o kamuting kahoy, tawagin sa ibang lugar. Ayan o, tubo na mga katropa. O. Mahigit 100 puno po yan. Ito mga katropa, ito yung medyo maganda na tangkad oh. So, kailangan ay ma-spray na ng herbicide para hindi makabuelo yung mga damo at muling makubkob o matakluban itong mga tanim natin dito. So yan, bago mag end itong June ay magpapa-spray ako dito ng herbicide. So yung kalamansi po natin mga katropa, hanggang dun yan sa kabilang yun. Yan, mababa dyan sa burol na yan, tapos paakyat ulit dun. Dito meron din. Hanggang dun yan mga katropa, sa may libis dun. So ang planting distance niya is 3 by 3 meters. Yan, at sa pagitan niyan may mga niyog din na nakatanim. Mayroong saging. Nauna ko pong ipatanim itong mga saging dito, kaya lang hindi ko rin naasikaso. Pagkabili ko 2021. Yan. Yan, meron dito American banana. Doon naman, nandun yung mga saba. Yan sa kabilang ibayo. Yan yung saba. Meron din kami dito mga katropa na mga pili. Yun, nasa 10 puno ng pili dito. Merong pinakang malaki na puno ng pili nandun. May isa pang puno dun, medyo malaki. At yung mga hindi pa namumunga. Ayan. Tapos doon sa kabila ng burol. At meron din doon, saka dito. Meron din kami dito mga katropa na mga langka. Ayan. Magti 3 years pa lang itong langka na ito. Pero ganito na yung size niya. Tapos may ito, may isang panibagong usbong, panibagong tubo. Baka mga isang taon pa lang ito. So ang langka po dito mga katropa ay nasa 10 puno din. Ayan. Kalat-kalat yan. Meron dun. Meron. Meron dun isa. Dito, dun.
May isang malaking puno ng langka doon. Meron din dito at doon. At meron din kami dito mga katropa na puno ng santol. Ayan po. At yun yung mga sa pangapagitan may mga puno dyan ng santol. Doon, yung malalaking puno na yun. At doon sa baba. So maintenance ang kailangan dito mga katropa para gumanda ang pagtubo ng mga tanim na mga fruit bearing crops. Gawa ng pag nakukubkob ng damo ay napayat ang aming mga tanim. Ito mga katropa, oh. American banana. Ang maglakas ang hangin na buwal. So yun yung disadvantage pag nandito sa taas ng burol nakatanim ang mga saging. Pagkalakasan ng hangin, expose silang maigi. Kaya ayan, marami ang natutumba. Ayan oh, yung gaho mga katropa. Laki na kaagad oh. Next week makapagpa-spray na. So nandito kami ngayon mga katropa dahil kukuha kami ng niyog na panggata saka ng buko. So yun, mag alas 12 na ng tanghali at kararating lang namin. Meron din nga pala dito mga katropa ng mga paho. Yung sa ibang lugar tinatawag na pahutan. Isang variety ng mangga. Yung mga bilog. Ayan, naroon na medyo malaki. Meron din dito. May isa pa doon sa dulo. So yan mga katropa, samahan ninyo kaming magkuha ng buko at saka ng niyog na panggata.
Nani.
Ayan mga katropa, mauwi na kami. At nagdidilim. May ulanin. Ito nga pala yung mga nakuha namin. Meron kaming nakuha na mga panggata. Walong buo. At meron din kaming nakuha na buko. Ayan, dadalawa na lang. Yung isang buo ay kinain na namin. At meron pang isang panggata dito. Nakakuha din kami ng mga pili. Nasaan na yung mga pili? Andyan, ayan, andyan. Puno yan mga katropa. So yun lang mga katropa. Kami ay uuwi na at oh, naghahangin na. Mabagsak na ang ulan. Ayan mga katropa, andito na kami sa bahay. At bukod dito sa mga dala naming niyog, buko, at saka pili, nakakuha din kami ng mga maligang. May nadaanan kaming puno ng maligang, tapos kinawit namin. Ayan, oh. Mamaya kakalugkugin namin ito. Lalagay namin sa ano, container, tapos lalagyan ng asin, tapos kakalugin. Sarap ng kain. Yun lang mga katropa. Happy farming. Bye bye.